Yung mga matik, may papalipad na ng saranggola, mga matik. Yun, dahil sa mahina pa hangin, mga matik. At maaga pa, mamaya-maya yan. Malakas na hangin sa hapon. Mapapalipad na nila yan. Ngayon, mga matik, nag-uumpisa na usuli dito, mga matik, na saranggola, mga matik. Mahina hangin. <laughs> Dapat hapon. Yung mga matik, ganito ang tamang paraan para magpalipad ng saranggola, mga matik. Kailangan nasa safety, mga matik, hindi kayo maaksidente, mga matik, dito sa maluwag na lugar, mga matik. Eh, alam niyo, mga kamatik, masarap talaga maging bata, mga kamatik. Nung araw, ang sarap. Nung bata pa ako, mga kamatik, papalipad ng saranggola. Okay na, masaya na ako doon, mga kamatik. Ano nangyari dyan?
Yun na yung isa.
Natanggal yung?
Yung isa nagkaano dun.
Ah, okay.
Yo mga matik, ito lang pinakita ko sa inyo na nag-uusa na naman sa saranggola, mga matik. Hanggang dito na lang ako, mga matik. Kaya ulitin, mga matik, magpapalipad naman ako, mga kamatik, yung malaki kong saranggola dahil sa mahangin na, mga kamatik.